Kyline Alcantara at Kobe Paras nagbabalik sa spotlight. Pero this time, hindi lang sa kanilang mga solo projects, kundi bilang isang tambalan sa isang online miniseries. Ang dalawa ay bibida sa upcoming show na pinamagatang MissLegends. Ayon sa mga ulat, sina Kyline at Kobe ay gaganap bilang Luna at Paen, kasama si Criselda Alvarez bilang si Sherlyn, na inaasahan ding magbibigay ng kakaibang twist sa kwento. Ang MissLegends ay mapapanood mula September twenty-eight hanggang October one, mula twelve p m hanggang six p m Sa opisyal na social media pages ng Mobile Legends, Bang Bang, ito ay tiyak na isang kapanapanabik na proyekto, lalo na't marami mga tagahanga ng Mobile Legends ang inaabangan ito, kasabay ng inaasahang mga pasabog na performance mula sa cast. Inanunsyo ni Kyline ang proyekto sa kanyang Instagram story noong Miyerkules na lalo pang nagpa-excite sa mga fans. Samantalang hindi rin nagpahuli si Kobe sa pag-tease ng kanilang bagong proyekto sa social media na nagdagdag pa ng excitement sa kanilang followers. Pero hindi dito natatapos ang kwento. Ang chemistry ni na Kyline at Kobe ay matagal nang pinag-uusapan. Noong Mayo, nagsimula ang usap-usapan tungkol sa kanilang posibleng relasyon nang makita ng mga netizens ang parehong pag-post ng dalawa ng kanilang mga larawan sa iisang restaurant. Idagdag pa dito ang spotting ng kanilang pag-holding hands sa Taguig na lalo pang nagpasiklab ng mga chismis. Noong G M A Gala Night nitong Hulyo, tinanong si Kobe tungkol sa status ng kanilang relasyon at ang tanging sagot niya ay, "We are great friends." Pero napansin pa rin ng marami na sila ay magkasamang umalis ng event na magkahawak kamay. Dagdag pa rito, sa isang interview sa Fast Talk with Boy Abunda, inamin ni Kyline na si Kobe ang nagpapasaya sa kanya. Pinag-uusapan din ang viral video nila kung saan makikita si Kyline na nakaupo sa kandungan ni Kobe habang sila ay nagvi-videoke session kasama ang kanilang mga kaibigan. Totoo man o hindi, talagang hindi mapigilan ng publiko ang pag-usisa sa kanilang tunay na estado. Bukod sa mga relationship rumors, makulay din ang personal na buhay ni na Kyline at Kobe. Nitong nakaraang buwan, sabay silang nanood ng Wicked Musical sa New York bilang selebrasyon ng twenty-second birthday ni Kyline. Ang kanilang closeness sa social media at sa personal ay hindi maikakaila. Kaya't hindi talaga maiwasan na tanungin ng fans kung sila na nga ba.
Samantala, bukod sa Miss Legends, patuloy ding abala si Kyline sa kanyang serye sa G M A Afternoon Prime, ang Shining Inheritance, na mapapanood tuwing Lunes hanggang Biyernes, four five p m pagkatapos ng Lilet Matias, Attorney at Law. Sa kabila ng kanyang busy schedule, mukhang nakakahanap pa rin siya ng oras para sa kanilang proyekto ni Kobe at para sa kanilang special moments. Kaya naman, sa darating na September twenty-eight, siguraduhin ninyong nakaabang kayo sa online streaming ng Miss Legends. Hindi lang ito isang simpleng miniseries dahil puno ito ng aksyon, drama, at syempre, kilig mula sa tambalan ni na Kyline at Kobe. Malalaman na ba natin ang kasagutan kung sila na nga ba? Abangan ng mga updates. Yan ang latest showbiz balita natin ngayon. Kung may gusto pa kayong malaman tungkol sa inyong mga paboritong artista, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel at i-hit ang notification bell para updated kayo lagi. Salamat sa panonood. Kita-kits ulit sa susunod na episode dito sa Kita-Kits Showbiz!